Umusad na sa Estados Unidos ang kasong bribery at money laundering laban kay dating COMELEC Chairman Andy Bautista at tatlong opisyal ng poll technology provider na Smartmatic. Formal silang inakusahan ng US Federal Jury sa Florida. Ayon sa indictment na inanunsyo kaninang umaga, sinuhulan umano ng Smartmatic official si Bautista ng hindi bababa sa 1 milyong dolyar o higit 57 million pesos mula 2015 hanggang 2018. Para raw yan muling ibigay sa Smartmatic ang kontratang mag-supply ng voting machines at election services sa Pilipinas noong 2016 elections. Ang pinagkunan ng pondo, isang umano'y slush fund galing sa over-invoicing ng halaga ng mga makina. Nameke raw ng mga kontrata at loan agreement para malaunder ang pera sa mga bank account sa Asia, Europe at United States. Kung mahatulang guilty, hanggang 20 taong pagkakakulong ang ipapataw kina Bautista at Smartmatic executives para sa one count of conspiracy to commit money laundering at three counts of international laundering of monetary instruments. Una nang itinanggi ni Bautista at ng Smartmatic ang mga alegasyon. Sinabi naman ni COMELEC Chairman George Garcia na dapat ituring na inosente ang mga ito hanggat hindi pa napapatunayan ang krimen. Eto, plus info, dinisqualify ng COMELEC ang Smartmatic sa mga bidding para sa 2025 automated elections. Binasura yan ng Korte Suprema pero huli na para magsagawang muli ng bidding. Ayon kay Garcia, magsusumite ang COMELEC ng manifestation sa Supreme Court dahil sa latest development na ito. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.